Yo mga matik, magandang magandang araw mga matik. Ito ulit tayo. Nakaraan ay spider yung pinalipad natin na tela din. Ngayon mga matik, tela pa rin susubukan natin mga matik. Kaya ang iba ang disenyo niya mga matik, ayan. Yan mga matik, tela yan. Napakagandang design mga matik. Ayan, susubukan natin mga matik, paliliparin kung ito'y aangat dahil sa nangingitim na naman ng langit. Mukhang nagbabadya ang ulan. Mukhang bubuhos na. Pero may araw dito sa kabilang side mga kamatik. Medyo mahina hangin. Sipol lang tayo pagkagayan mga kamatik. Alam yung mahina hangin, sumipol ka lang, lalakas ang hangin. Yun ang ta, ano, yun ang pantawag sa hangin mga kamatik. Sipol lang. Parang ganito mga kamatik. Ayan na mga kamatik, lumakas na yung hangin, sumipol lang tayo. Sa ngayon mga kamatik, kaya puro saringgola ng na uh, i-content ko mga kamatik kasi wala na ako sa probinsya, nasa Maynila na ako ulit mga kamatik. Kung nasa probinsya ako, puro umang. Ngayon nasa Maynila ako, ito naman mga kamatik. Puro saringgola tayo dito sa bakanting lugar. Kasi mga kamatik, nag-a-advance lang tayo, gumawa ng marami para sa pag dating ng summer, hindi tayo gahol. Yan ang negosyo ni Duka Matik, saringgola. Yan mga kamatik, malakas na hangin. Susubukan na natin mga kamatik para makita nyo kung anong klase lipad nito mga kamatik, itong tela nito. Yan mga kamatik, lipad na. Medyo mahina lang yung hangin mga kamatik. Yan mga kamatik, mahina hangin pero nalipad na. Hintayin natin yung pinakamalakas na hangin mga kamatik, parating na. Paliliparin natin uli mga kamatik, isa pang palipad para umangat na. Yan mga kamatik, lipad na. Yung ditela natin mga kamatik.
Lo, kita mo, di ba yung taas siya? Kita, kita kumuha ko.
Yun mga kamatik, dahil sa mahina na hangin mga kamatik, uh, binigay ko na sa bata yung ating sarenggola de tela. Yan mga kamatik, dahil sa nangungulit mga kamatik, bigyan na natin ng saranggola mga kamatik. Ganun kabait si Duka Matik mga kamatik. Ang swerte niya mga kamatik dahil sa tela binigay ko. Yan mga kamatik, ito yung binigay ko sa kanya. Di tela, mahina hangin mga kamatik. Ayan. Para meron naman sarenggola yung bata mga kamatik. Ha? Lagay mo sa likod mo yan, ganyan. Ayan. Ayan mga kamatik, binigay ko na ng sarenggola. Para may palili pa rin siya mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, hapon na, medyo madilim na rin mga kamatik. Hanggang dito na lang si Duka Matik. Salamat. Dahil sa mahina hangin, binigay ko na lang sa kanya yung sarenggola mga kamatik de tela. Para uh, meron siyang mapapalipad. O, pagka binigyan, ano sasabihin? Ano sasabihin mo sa akin?
Thank you po.
Yun. Isang malakas naman dyan.
Ha?
Isang malakas, ano ibig sasabihin mo sa akin pagka binigyan sa sarenggola?
Thank you.
Yun, medyo thank you daw mga kamatik. Medyo mahina ang boses niya mga kamatik. Anyway, hanggang dito na lang ulit. Again mga kamatik, salamat again sa panonood. Salamat again. Madilim na kasi mga kamatik, medyo nagbabadya na langit, mukhang uulan na, kaya binigay na ni Duka Matik yung sarenggola na ditela mga kamatik. Sa ulitin mga kamatik, papalipad ulit tayo na puro ditela mga kamatik. Salamat again mga kamatik.